Sa pamamagitan ng kanyang inaaral. Sinasabi yan sa Juan siyete disisiyete.
Kung ang sino mang tao ay nag-iibig gumawa ng kanyang kalooban, ay makikilala niya ang turo kung ito'y sa Diyos o kung ako'y nagsasalita na mula sa aking sarili.
Doon mo pala makikilala eh, sa turo. Kung ang sino man tao nag-iibig na gumawa ng kanyang kalooban, yung kalooban ng Diyos, makikilala niya yung mangangaral sa turo. Makikilala niya ang turo. Kung ito'y sa Diyos o kung ako'y nagsasalita na mula sa aking sarili. So, ang pagkakakilanlan pala kung sa Diyos o hindi, yung turo. Ha? Yung sa Diyos, hindi siya nagsasalita na mula sa kanyang sarili. Yung nagsasalita na pansarili, hindi sa Diyos yun. Ang sa Diyos, kung magsalita, ang sinasabi niya, yung salita ng Diyos. Yun ang kanyang isinasagot sa tanong, salita ng Diyos. Hindi kwento, hindi imbento. Yon. Kung mangaral siya, ang turo niya galing sa Diyos. Kaya ako, ganun ang ginagawa ko, kapatid eh. Napansin mo ba ang sinasagot ko sa'yo, talata? Hindi naman ako nagkukwento. Lahat ng tanong mo, talata ng Biblia ang binabasa ko. Para matiyak mo na yun ay sa Diyos. Kasi pagka ako sasagot lang, wala naman sa Biblia, hindi sagot ng Diyos yun. Pero pag ang bawat tanong mo, tata- sasagutin ko, ang isasagot ko ay salita ng Diyos, ayun. Doon mo mapapatunayan yung tinuturo ko kung sa Diyos o hindi. Kaya ang sabi ni Kristo, kung ibig mong gumawa ng kalooban ng Diyos, makikilala mo ang turo. Yung aral ang pinakamahalaga. Hindi yung bihis, hindi yung boses, hindi yung gandang lalaki, o yung pangit na kalbo, hindi yon. Ang, ang pinagbabatayan sa mangaral, yung turo. Kahit na eh pangit, basta yan ang kanyang turo eh binabasa niya galing sa Diyos, yun ang talagang sa Diyos. Ganon yan, kapatid.